Kasalanan ko ba magutom ka?
Oo.
Sabi mo inaaway si parang Kevin.
Oo. Ano yan?
Ice cream.
Ano yan?
Ice cream. Gusto ko binigay ng isang Kamote kay Kevin.
Gusto ko binigay ng isang kiss.
Ah, kiss ulit.
Isa.
Ng isang kiss
Ng isang kiss.
Kay Kevin.
Kevin. Bako.
<laughs> Nino.
Ay, ang dami nagbabantay ata ng sweet potato ko.
Salamat, Pamu.
Hindi yan sa inyo.
Ako kaya nagugutom na ako.
Oo, sabihin din.
Tingin mo, ang cute ni Pamu.
Ano yan?
What?
Lagay mo. Sa akin na lang ang egg yan.
Hindi.
<laughs> At ang Dalawang kamote.
Kamote.
Dalawang kamote.
<laughs>
Nagdadalawa tayo.
Dalawa tayo.
Walang ka.
Wala sa.
Bibigay ko kamote.
Bibigay ko ang kamote.
Guys, later at Kevin.
Kay Pamo.
Oh.
Ay, meron ka pa niyan?
Hindi ko lalaban, hindi ko.
Si Kevin.
Natatamaan tayo.
May crackers ka pa? Yung nang
Bakit niyo binabantay yung pagkain?
Bakit? Sa tingin mo, sa'yo na yun? Bulis.
<laughs> And your lunch.
Bayad.
Akin yan!
Bayad.
Ano sa tingin-tingin-tingin mo dyan?
Ba't tumitingin ka sa pagkain namin?
Bakit?
Ha?
Pagkain namin, ha?
1, 2, 3. Tayo sa itlog.
Oo. Sige.
Pahingi na ako isang kamote.
Si Miguel, Gusto mo? Sige, sige. Kasi, ano, mapagbigay kami. Bibigyan ka namin ng kalahati ng kamote.
Kamote.
Kalahati.
Hindi, akin lahat.
Ate kayo ni Tin.
Hindi mo ko lalaban. Hindi mo.
Uy, umalis kayo dyan! Lahat! Akin!
Ano tayo? Sige, kasi, ano, mapagbigay kami. Bibigyan ka namin ng kalahati ng kamote.
Kamote.
Kalahati.
Hindi, akin lahat.
Ate kayo ni Tin.
Hindi mo ko lalaban. Hindi mo.
Uy, umalis kayo dyan! Lahat! Akin!
Ano tayo? Titin!
Akin yan lahat.
Oh, luto na yung kamote namin.
Wala, hindi ko na lang sinabi na meron akong kamote.
Sa'yo ba yan?
Akin kaya yung dalawang kamote.
Luto ang kamote namin.
Sa itlog ko.
Grabe si Tin kanina. Dito na ang kamay ko. Ginaganyan niya.
Ganyan talaga.
Maluluto na pares later yung kamote natin.
Hindi pa ako lalaban.
Ha?
Maluluto na yung kamote natin.
Malapit na.
Ah.
Ano ba yan?
Napantay.
Gusto mo tayo, kuya, pupunta ako sa confession room.
Punta ka dyan, punta ka dyan.
Punta ka sa confession room. Lagyan namin ng cream.
Anong paglabas ka?
Cream at kape.
Wala na.
Kuya! Kuya!
Feeling ko yung itlog overcooked na yun.
Oo.
<laughs>
Overcooked yun.
Oh, yung itlog mo sa akin.
Ay, itlog mo!
Ay, oh, ito.
Yun!
<laughs>
Nasabi siya.
Sinabi niya.
Sinabi niya.
Sinabi niya.
Sa akin lang to.
Umalis ka kayo dyan, umalis!
Gusto ko ito.
Gusto ko ang wala!
Yan.
Sa akin to.
Mm-hmm.
Suntok! Sa'yo!
Yes muna.
Kiss muna.
Okay.
Okay.
Halika na.
Halika na. Mas ka nga dyan.
Kukunin ko na to ang salamat. Kasi baka overcook na siya eh.
Overcooked yan.
Okay.
Sige. Enjoy your egg, Pamu.
Ay, ha?
Akin na lang yung isang ganyan.
Okay, sa akin to.
Ano, Kevin? Akin yung pinakamalaki na! Magluto!
Sa akin to!
Akin na yan.
Okay, sa akin to! No, sa akin to.
No,
Sige, tag-iisa kayo sa akin yung dalawa.
<laughs> Kailangan ko ang energy. Teka, teka.
bakit ikaw lang ang kailangan ng energy?
Oo. <laughs> Joke.
Tsaka hindi yan maluluto, binabantayan nyo eh.
Okay, sa akin.
Hindi maluluto kasi binabad.
Okay na natin. Okay, kain na, kain na. Kain na, kain na. Naluto ka. Tara, tara. Luto na kanina. Kanina pa.
Bago ka dyan.
How do you know if it's...
Walang bago. Ikaw rin. Kala mo maganda ka?
Ako pinakamaganda.
Oh.
Witches, pumasok kayo sa confession room. Yay! Wala na! Sino gusto na kamote?
Ako yung isang kamote!
<laughs>
Ay, mga witches, tara na!
Wala na, Pamu.
Witches!
Wala na. Wala na kamote, di ba?
Ah! Basta sa akin kamote.
Lagi ako dyan.
<laughs>
Sa akin.
Add creamer.